Mga kasama kong masisipag sa konseho, mga kapwa kong lingkod bayan, isang pinagpala at maulan hapon po sa inyong lahat. Mga kapatid, mga kasama, ito na ang bunga ng ating pagsisikap sa nakalipas na isang taon. Matapos ang 122 taon ng serbisyo ng Sangguniang Panlungsod ng Maynila, meron na po tayong official website na pwede pa po nating pagandahin sa mga susunod na panahon. Abot kamay na po ang mga panukalang ordinansa at resolusyon na ipasa ng ating konseho. Ito na po ang regalo natin sa mga susunod pang mga batang Maynila. Ito ang legasiya na maiiwan natin sa mga susunod na henerasyong lingkod bayan sa konseho. Iisa lamang ang hangarin ng inyong lingkod, to honor the legacy of those who came before us, to recognize their contributions to the city, and to be grateful for their unwavering public service. At lahat tayo ay may kakayahang mag-iwan ng marka Nais po nating gawing taunan ang paggawad ng Dangal ng Konseho Award para sa mga individual na nag-iwan ng kanilang legasiya at marka sa larangan ng mga mambabatas at pamamalakad ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila. Mga kasama, lahat po tayo ay parte ng istorya ng ating konseho na habang buhay, mag-iiwan ng legasiya sa bawat Manileño. Muli, maraming maraming salamat sa oras na ibinigay nyo para tayo magkasama-sama ngayon. At mula po kay Mayor Honey Lacuna Pangan, na lagi pong nakasuporta sa 12 City Council, kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Happy 22nd anniversary sa City Council ng Maynila. Asenso! Manileño.